Huwag na, tangin na nakakaya.
Dali na, boy! Sige na, gago. Eh!
Ayusin mo! Ayoko na, tangin na, huwag na.
Sige na! Ang layo pa. Pa-Ateneo, Ateneo ka pa.
Ateneo yan. No!
Bilis sayaw! Ang layo pa dyan, oh!
Wala, sinigawan na ako sa likod. Oh.
Ano sabi?
Ay! Wala.
Wala ga.
Hindi, hindi anak niya yun, tanga.
Hindi.
Bilisan mo, uy! Dire, diretso!
Sa gitna.
Tama na!
Sa gitna, sa gitna. Sa gitna.
Tangina!
Uy, bilis!
Lawrence Agdamag, bilis! Taga-Ateneo yan!
O, last na, last na, last na. Last na, last na. Last na, last na. Uy!
Pakita nyo kay ma'am, ano, kay Jaja.
Uy, ito, ito. Pa-inspect mo yan ng mabuti.
Sige, go! Ayan na, pataas oh.
Pwede rin doon, merong escalator sa gilid, paakyat po.
O, ito na, G, last. Walang tao.
Pasimple ka. Tama na, Jack.
Ito, last na to, last na to. Last na to, last na to, last na to.
Gago.
Dakila ka, Lawrence.
Magplank ka, di ba, sa gitna? Please, plank.
Lang, lang, lang.
<laughs> Biglaan, biglaan.
Ayoko gago mamaya ha. Hilahin na ako palabas mo.
Biglaan.
Hindi yan.
<laughs> Last na, biglaan nga eh.
Please.
Ay na, ay na. Tabi, tabi.
Egg roll.
Egg roll! Egg roll na po! Ay, Lawrence! Lawrence, Lawrence.
Oh, ay gago, nakailan tama na yun ah.
Sige na! Marami ka pang pwedeng gawin.
Kay Aljur. Kay Aljur, takbo, takbuhan mo si Aljur. Tawagin mo.
Tangina na, pila-pila oh. Ay gago, piso-piso lang dyan.